Grabe yung tao guys. Oh. Sa Maples tayo ngayon.
Natin ang mundo.
Tingnan mo naman. Daming tao.
Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo.
Ayan.
Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.
Daming tao ngayon kasi Sabado. Binuksan nila eh. Ayan. Meron din mga sound system. Lakad-lakad tayo papunta doon. Ayan. Sarap. Tawid tayo doon. Yun, sarap ng tubig oh. <laughs> Ito lang yan sa may uh, Aguilar. Baba ng bundok. Nasa baba ng bundok. Sobrang daming tao. Yan, meron pa din doon. Kabila. Ah, meron pa pala dito. Languyan sa kabilang. Kanya-kanyang pwesto na lang. Hindi naman mainit masyado, may mga puno naman. Oh. Picture picture, sana all. Yan. Madami lang tao ngayon. Sobrang dami. Halos puno, halos puno lahat yung ilog. Yan. Meron pa pala dito sa unahan. Yan. Ayan. Maganda para dito. Copyright.